Picture ba yan?
Hindi, video na.
Ready?
Saan nasagutin?
Bot, baka mabasag yung ano ha.
Are you ready, guys? Direk, okay na po?
Okay na, okay na.
Okay, welcome po ulit once again dito sa Buhay Tambay! Okay, we're live here at the Dedel at tapat po ng Barrio Verde nine. Ayan po, together with our with our executive producer, Miss Go- Governor Bibiana Peña.
Di ako kasali, Charlie.
Kailangan President nasa likod.
At ang president ng aming uh, organization, please welcome Iki
Hi, kaya lalapit ako, lalapit.
Thinking lang, wag.
Say hi!
Flores!
Yeah.
Ayan, okay.
Ah.
Tatanungin natin isa-isa ang ating mga bisita. Actually, wala tayong bisita. Tayo-tayo pa din.
Tayo-tayo pa. Oo, siyempre.
La, you, um, yes, at your at your service, Toni Gonzaga, we have Mariel Rodriguez, Bianca,
Yeah. Manalo.
Bianca
King.
Bianca Valencerina.
Gonzaga, and Robi Domingo, together with
Ah. Yes. Okay.
Kim Chiu.
Kim Chiu. Ayan, okay.
Kim Chiu siya.
Kim Chiu.
Hindi na siya, hindi na siya race and
Hindi na siya si Race and Curtis, uh, Miss um, um, Wilma Galvante. <laughs> Okay. Okay, ano, okay. Question number one. Ano daw nakukuha bilang tambay? Pa, uh, Miss Mariel Rodriguez, anong masasabi mo? Ano nakukuha ng isang tambay?
Pasok natin.
Ay, pinapokus yung baba mo.
Pambuburaot.
Pambuburaot. Rating? Number three.
Trida.
Miss
Nalapit ka na.
Bianca Valencerina, anong nakukuha bilang tambay?
Serena.
Nalapit ka.
Labi ka agad. Muta.
Kagaguhan. Rating?
Muta. Hindi pa muta.
Number two.
Ay, bag.
Okay, Miss
Kim Chiu. Ah.
Robi Domingo.
Robbie, uh, Mister Robi Domingo, anong
Mister Domingo.
Daw.
nakukuha mo bilang tambay?
Ah.
Ay, bag. Number one! Ayan, dahil dyan, may nag-tweet.
Eh.
Kim Chiu, pakibasa ng tweet.
Ano?
Ano?
Ako na. Ako na, ako na magbabasa ng nag-tweet.
Ano? Ano? Ano?
Oo, dali na magbasa ka.
Ito yung tweet.
Tweet number one. Yung eyebag ba kapatid ng muta?
Muta. <laughs> Ang layo kaya ng Mars.
Actually, oh, kung sino, ato, ang nag-tweet galing from Crest, um, Batangas, si Mikey Celestial. Okay, Miss Mikey, huwag kang tanga ha. Ang muta sa mata, ang eyebag sa ilalim ng mata.
Ang eye bag sa ilalim ng mata.
Ayan, may nag-tweet din. Ano po ang buraot?
About?
Oh, ikaw nagsabi naman, anong buraot?
Oh, ay, ay, oh, and, and, teka, may bisita ka dito.
<laughs> Bisita pa tayo.
Bisita.
Ayan, tawagin po natin ang ating special guest, Mister Richard Gomez.
Yes, Caesar. Gomez. Yeah.
Sino yan?
After ten, after ten case of T B,
Malayo.
Baby, oo.
tuberculosis stage four. Okay, ako na sasagot.
Okay. Uh, ang ibig sabihin,
Ang nag-tweet, ano daw pong ibig sabihin ng bur- buraot? Sus lang pa, buraot.
Bura.
oo, ah,
Buraot.
Talagang may W.
parang galing Amerika.
Ayan, galing kay Paris Hilton from Paris.
May W.
Miss Paris, ang buraot po. Yan yung pagpasok mo ng bahay, diretso ka ng kusina, diretso ka sa ano, kaldero, bubuksan mo, kuha kang plato, ulam, kakain ka sa labas, kahit sa loob, tapos lala, pagkatapos mo lang, lalagay mo lang doon sa hugasan, hindi mo naman huhugasan, lalabas ka, manghingi ka pang pangyosi, pambili pa ng Coke.
O plato, kanin. Parang bahay nyo lang.
Yun ang
Yun ang burao.
Burao.
buraot.
Burao.
Okay.
Okay. Ano pa?
Okay.
Hinaing na lang.
Okay, may mga hinaing tayong natanggap. Hinaing number one, hinaing ng adik. Gusto ko nang matulog. Oo, kahit naman sinong adik gusto nang matulog eh.
Oo. Pero,
Pero di niya nga kaya. Oo. Ang may papayo ko lang, ano, gusto mo nang matulog. Adik ka, try mo naman kay marijuana para maiba, ha? Laughing trip habang tulog. Okay, may mga hinaing.
oh.
Okay. Ak, isang pokpok. Ah, ito, pokpok sa Quezon Avenue. Ah, ano ba yan? Anong oras na? Wala pang tumer. <laughs> Te, anong oras naman natin? Hindi ka kasi nag-makeup ng bongga. Alam mo, ang mga kapayo lang sa inyo ang ating expert, pagiging pokpok, please.
Pang mamas.
Welcome, Mariel Rodriguez.
<laughs>
Sabi mo doon sa pokpok ng Quezon Ave na anong oras na twelve thirty-six na wala pa daw siyang benta.
Ah.
Malas ka lang. <laughs>
Oo, malas lang kasi kami, true takes ang booking. Diba? True takes. Oh, Miss Kim Chiu, okay, meron tayong mga plugging about your movie.
Oo. Oo.
Yung movie mo na, Jack and Jill Went Up the Hill to get a pail of water. Ang taray, ha? Together with Mister Robi Domingo.
Okay.
Ayan. Okay, kailan po yung showing ng ano yun? Jack and Jill Went Up the Hill to get a pail of water.
Water.
Kailan po? Kailan ang show? Chinese kasi si Kim Chiu. Chung chai lang, sam kum pai cheng ngayon. Chen cha ken chen, un chai nan il, chung um pai na um wa chen.
Ah.
Ayan, sinagot na po niya on November one, two thousand sixteen. So, malapit na. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Four years to be wait.
Four years.
Ayan. Okay, before we leave, magpapasalamat lang po kami sa aming number one sponsor, ang upuan ni Mang Batung. <laughs> Ang absolute na tubig galing sa ref nila, Mame.
Oo. Mami.
Ayan. At syempre, ating cameraman na number one din ta.
Para parang walang na-share si ano, Miss Robi Domingo.
Ah, Miss Rubina, Rubina.
Ah, Robina.
Ayan, oo.
Pwede ba yung sa ayaw mo?
Ano, ano?
No,
May pahabol na hinaing.
Ayan, paki-cover nga yan. Live po. Live po. Seji.
Pangalak nila.
Lilipat ko.
Pangalak.
Go! Ano?
Oo, oo, oo.
Ayan, okay. Bago po kami magpaalam, binabati lamang po namin ang aming kapatid na si Mikey Celestial na nasa Batangas ngayon. Kung nasaan man ang iyong mga kaluluwa, ang mga parte ng katawan mo kung saan man itinapon, sana mabuo ka pa ulit.
Diyan ka na lang.
Maraming salamat. Ikaw, Mariel.
Wala.
Wala.
Nothing.
Okay, yung mga lalaki mo. Yan, yung ex niya, si
Wala na sila eh.
Hindi, dapat puro, dapat pabate, puro close up.
Kem. Sister daw.
Oh.
Pabate, pabate ka,
Oo.
Oh, okay, oh, ayan,
pabate.
O, ikaw muna.
ikaw muna.
Tapos na eh, binati mo na eh.
O, binabati ko yung ex niya, si Kem. Yan. At saka ako, binabati ko yung ex ko, si...
Oh, mga pangkotse nyo!
Tsaka yung boyfriend kong si Pooh, ayan, na taga La Union. And syempre, Kim.
Wala.
Ah, Chinese, no, no. <laughs> Mister Robbie Domingo.
Maraming salamat sa ano, nag-trip sa akin. Kita kahit mabaho hininga.
Yes. Thank you, ayan. Syempre, okay guys, see you there.
Huwag ko kaya ano yan.
See you next time here only at Buhay Tambay.